Sinabi umano ng isang opisyal ng US Navy na balak nilang putulan ng sungay ang mga agresibong Chinese Coast Guard at militia
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi umano ng isang opisyal ng US Navy na balak nilang putulan ng sungay ang mga agresibong Chinese Coast Guard at militia sa West Philippine Sea at sinabi na hindi nila papayagan magpatuloy ang mga pang-aabuso ng China sa nasabing karagatan. Sinabi ng US Navy na sa pamamagitan ng pagdi-deploy nito ng mga karagdagang barko malapit sa mga islang kinokontrol ng Pilipinas tulad ng Pag-asa Island, mabilis umano silang makapagbigay ng tulong sa Philippine Navy at Coast Guard. Hindi rin umano papayagan ng US Navy na magpatuloy ang mga ginagawang panghaharang ng Chinese Coast Guard sa mga Pinoy na mangingisda sa West Philippine Sea at layon nitong matulungan ang mga Pilipino na maipagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay sa lugar. Iniulat naman ito matapos muling iginiit ng China na patuloy na pinapataas ng Estados Unidos ang tensyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng military deployment nito sa Asia-Pacific region. Inanunsyo rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na papayagan niya ang mga US forces na gamitin ang mga military base nito sa Pilipinas. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin sa mga reporters na patuloy na sinusulong ng Estados Unidos ang pansarili nitong interes sa Asia-Pacific at ito ay magpapaigting lamang sa tensyon at magdadala ng panganib sa kapayapaan at estabilidad sa buong rehiyon. Ang Pilipinas at Estados Unidos na matagal nang magkaalyado ay nagkasundo na palawakin ang pangmilitar na kooperasyon nito, lalong-lalo na sa mga strategic areas ng bansa, habang pareho nilang sinisikap na kontrahin ang patuloy na pagiging asertibo ng komunistang bansa sa West Philippine Sea.
Ang 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement ay magbibigay sa mga US forces ng access sa limang mga base sa Pilipinas. Ito ay mas pinalawak at mayroon ng 9 na lokasyon sa buong bansa at inaasahan na makakatulong ito sa pagprotekta sa mga lugar na pilit na inaangkin ng China. Usap-usapan ng mga eksperto na dalawa sa mga lokasyon na ito ay nasa Northern Province ng Cagayan na kung saan ay wala pa umanong 400 kilometro mula sa Taiwan na nakikita ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Sinabi naman ni Wang Wenbin na ang mga bansa ay dapat na maging mas maingat at iwasang magpagamit sa Estados Unidos. Sinabi rin niya ng Defense at Security Cooperation sa pagitan ng mga bansa ay dapat makatulong sa pagpapanatili ng kapayapaan at estabilidad sa buong rehiyon. Idinagdag ni Wang na umaasa sila na magkaroon ng pagkakaunawaan at tiwala ang China at Pilipinas sa isa't isa sa mga talakayang tungkol sa wastong paghawak sa mga maritime dispute at pagsusulong ng practical na maritime cooperation sa pagitan ng dalawang bansa.
Samantala sa ibang mga ulat,
Hinarang umano ng isang bisel ng sandataang lakas ang isang Chinese na barko na may karga umanong mga armas at sinabi na naghihinala umano ang mga otoridad na patungo ang barko sa isang artificial island ng China sa West Philippine Sea. Sinabi ng sandataang lakas na nakatanggap umano sila ng isang intelligent report tungkol sa isang barko na nagmula sa China na may kargang mga armas, kaya agad nag-deploy ang Navy ng isang fast attack craft upang i-intercept ang barko. Hindi rin umano sumasagot ang mga crew ng Chinese na barko sa radyo at pinaniniwalaan na sadya rin nilang pinatay ang kanilang automatic tracking system o AIS para hindi sila madetect ng otoridad. Sinabi sa ulat na kasalukuyan pa umanong nagsasagawa ng investigasyon ng otoridad at pangsamantala nilang ikukulong ang mga crew ng barko na pawang mga Chinese umano habang iniimbestigahan nila ang barko.
Iniulat naman ito matapos sinabi ng Philippine Coast Guard noong nakaraang araw na sa kabila ng presensya ng mahigit sa 40 Chinese vessel malapit sa Pag-asa Island, ang mga barko ng Philippine Coast Guard ay nakakapasok pa rin sa nasabing isla na kung saan ay nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore J. Tarriela ng presensya ng Chinese Navy Coast Guard at militia sa lugar ay hindi naging hadlang para sa mga Philippine Coast Guard vessel na tumungo sa Pag-asa Island upang maghatid ng supply sa mga residente. Sinabi ni Tarriela na mayroong dalawang Coast Guard vessel ang Pilipinas ang nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Nagpapatrol sila sa ibang lugar sa loob ng West Philippine Sea pero hindi sa Pag-asa Island. Pero kahit tumungo pa sila sa Pag-asa, hindi naman hinaharang ng mga Chinese vessel ang mga barko ng bansa. Idinagdag niya na ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard ay kasalukuyang nagpapatrolya sa iba pang mga lugar sa West Philippine Sea tulad ng Union Bank at Recto Bank at sila ay tiyak na tutungo din sa Pag-asa Island na kung saan ay pinakamalayong teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi rin ni Tarriela na base sa kanilang inilabas na update noong nakaraang linggo, wala pa rin umanong pagbabago sa bilang ng mga Chinese vessel na kasalukuyang nakaangkla malapit sa Pag-asa Island. Tinataya ng Philippine Coast Guard ng mga Chinese vessel ay nasa humigit kumulang 4 hanggang 8 nautical miles ang layo mula sa Pag-asa o nasa loob ang mga ito ng 3rd Nautical Miles Territorial Sea ang nasabing land feature.